Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin, Said, sa mga nakasubscribe na sa akin, Shukran kateer. Sa mga hindi pa dyan, please lang, isubscribe niyo naman ako. Ngayon, pag-uusapan po natin ngayon ang bangayan ni Senator Pangilinan at ni Senator Jinggoy Estrada na muntik lang sinapak ni Jinggoy Estrada si Pangilinan sa sobrang inis niya. Kasi nga, sa Blue Ribbon Committee, pinaringgan ni Kiko Pangilinan si Jinggoy Estrada kahit walang pinangalan na, kahit walang sinabing pangalan, pero pinaringgan kasi nga, ang sabi kasi ni Kiko Pangilinan, dapat yung nakakulong na, yung tungkol sa PDAF, yung nakulong na dapat hindi na lumabas para hindi na nagnakaw ulit ng malaking <laughs> pera. Ito, panoorin po natin yung bangayan ni Jinggoy Estrada at ni Kiko Pangilinan.
Senator Pangilinan.
Well, if I may, kung maaari ko sigurong yung komento is, siguro kung yung Napoles cases eh nauwi dun sa halip na absuelto eh kulong, eh baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot. Plunder yung mga kaso nun eh. Nakakulong na nga pero na-absuelto, na-release ng korte, pinakawalan ng ating hudikatura. So, ang dulo nito lahat naman hudikatura eh. So, kung maaari, maging sinyales din sa hudikatura na ang taong bayan pag nakitang mabagal ang hudikatura, eh baka pati sila eh irali ng ating mga kababayan.
Well said, Senator Pangilinan. Senator Bam Aquino is recognized.
Maraming salamat, Mr. Chairman.
Privilege hour.
Senator Jinggoy Estrada.
Tignan mo, tignan mo. Pinipilit ni Kiko Pangilinan na talagang idiin yung mga senador. Si Jinggoy Estrada, pati si Joel Villanueva. Kaya ito si Jinggoy Estrada, pikon na pikon. Kaya nagbigay siya ng ano, ang kanyang manifestation. Tingnan mo, panoorin natin.
Is recognized.
It is just a manifestation, Mr. President. <clears throat> I am not availing of the privilege hour. Mr. President, <clears throat> I cannot, in good conscience, let the remarks made earlier by our colleague, Senator Francis Pangilinan, during the Blue Ribbon Committee pass without rebuttal. His comments, while not naming us directly, were laced with insinuations, clearly aimed at me and former Senator Bong Revilla and the legal ordeals I have already faced. With due respect, such statements are not only unfair, they are malicious and utterly uncalled for. Mr. President, let me put on record Hinarap ko po ang mga kasong isinampa sa akin. Dumaan ako sa mahabang panahon ng paglilitis, pagkakakulong, at pati na ang mabigat na stigma na idinulot nito. Hindi lamang sa akin, kundi maging sa mga miyembro ng aking pamilya na taon ding nagtiis ng pangungutya, pangmamaliit, at panghusga. Sa huli, napatunayan na walang sapat na batayan ang mga ipinukol sa akin na mga akusasyon. Hindi ko kailanman nanaisin na pagdaanan nito ng sino man sa aking mga kasamahan dito ngayon. Mr. President, the courts have spoken with finality. To cast doubt on these decisions is not only an insult to me personally, but a dangerous affront to the judiciary. It undermines the very foundation of our justice system and erodes public trust in due process. Ginoong Pangulo, hindi ako tutol sa sinasagawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Ngunit, hinding-hindi ko pahihintulutan na ang kasalukuyang issue ay gamitin upang idikit muli sa akin ang mga maling paratang at sadyang impluwensyahan ang opinyon ng publiko. Ang mga kasong may kinalaman sa PDAF matapos ang masusing proseso ng batas. To insinuate otherwise is nothing less than an attempt to rewrite history and to malign the integrity of the judicial process. I urge my colleagues to exercise prudence, fair, and much of all, respect. I too deserve to be heard and to defend myself, whether in this august chamber or before any court of law. I am more than ready to dismantle the baseless lies being peddled in the Blue Ribbon Committee, come hell or high water. And I will not allow discredited narratives to be weaponized for political grandstanding. I will not allow my honor, hard-earned and vindicated by the courts, to be sullied by careless remarks. And I hope the committee, the Blue Ribbon Committee, will expunge from the record such malicious and unwarranted remarks that serve no purpose but to malign and mislead. Thank you, Mr. President.
Thank you, Senator Estrada. Majority Leader.
Kaya pikon na pikon si ano, kaya pikon na pikon si Jinggoy Estrada <laughs> kasi pala sa harapan niya pala si ano eh, si Kiko Matsing sa harap niya pala eh. Kaya tingnan na natin, rumisbak pa rin si ano, si Kiko Pangilinan.
Senator Francis Pangilinan is recognized.
Thank you, Mr. President. Just a very quick manifestation. For the record, there was no intention of maligning any individual in the manifestation we said earlier during the committee hearing of the Blue Ribbon Committee. Wala pong personalan, gaya ng nabanggit ng butihing senador, wala po tayong pinangalanan. Humihingi tayo ng unawa dahil bago pa nung hearing na yon, tayo po ay humarap sa judiciary. At doon din na tinalakay at pinag-usapan ang problema ng conviction rates, particular ng Sandiganbayan. 47% ang conviction rates ng Sandiganbayan. Ibig sabihin, sa bawat dalawang kaso, isa absuelto. That was the context, Mr. President, of our manifestation earlier. There was no intention of maligning any senator with that manifestation. For the record, Mr. President, and again, humihingi tayo ng unawa kay Senator Jinggoy Estrada. Wala pong personalan yung ating earlier manifestation. I hope he will understand.
Thank you, Senator Francis Pangilinan.
Mr. President,
Yes, you may respond.
Ang sabi po ni Senator Pangilinan, wala ho siyang binanggit na pangalan. Pero napaka-obvious naman po <clears throat> ang kanyang sinabi kanina dun sa Blue Ribbon Committee. Ang sabi niya, if I may quote, "Well, if I may, kung maaari ko siguro ikomento, is siguro kung yung Napoles cases e nauwi doon, halip na absuelto e kulong, e baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot." Those were the words of Senator Kiko Pangilinan. Sino ba ang pinatatamaan niya? Sino ba ang pinatatamaan mo? Di ba? It's very obvious that I was being alluded to. Remember, Mr. Senator Pangilinan, that I was acquitted by the court. Are you questioning the decision of the court acquitting this representation? You're a lawyer. I'm not. You shouldn't be talking that way. You are undermining the judicial process in our country. You being a member of the bar.
O, di ba? Kayo nang humusga dyan, mga kawangis ko. Kahit pala mga senador nagbabakbakan din. Ito naman kasi si Kiko Matching kasi ang hilig naman kasi magparinig. Kung may problema siya kay Jinggoy Estrada, Di pile na ng kaso. Kaya ngayon, rumisbak na nga masyado ngayon si Jinggoy Estrada. Alam mo naman na nadadawit yung pangalan niya, dinadagdagan pa masyado ni Kiko Matsing na dapat hindi na nakalabas sa ano, hindi na lumabas sa kulungan si Jinggoy Estrada. Siyempre masakit yan sa side ni Jinggoy Estrada kasi unang-una, hindi pa naman siya napapatunayan na siya ay nagnakaw sa katiwalian sa flood control. Wala pa namang ano eh, wala pa namang verdict, wala pang sinasabi na may kasalanan silang dalawa ni Joel Villanueva at kung sino pa diyang mga hinayupak na mga satanas na nagnakaw sa flood control. Wala pa namang ano eh, wala pang final say, wala pa. Eh ito naman kasi si Kiko Matsing, bunganga niya parang babae. O ngayon, niresbakan ka, gusto ko pa niyang suntukin ni ano, ni Jinggoy Estrada. <laughs> Kaya yan muna mga kawangis ko. Yan muna ang update ngayon tungkol sa flood control, ngayon tungkol sa awayin niyan sa Senado. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel and likes din mga videos ko. Sa